Ano naman yung liempo nating walang hiwa?
Oo, Natin.
baka.
Hati-hatiin na lang natin.
<laughs> Mikos-mikos na lang yan. Kaya naman natin sa kutsara eh.
Oo.
Kutsara ka, kuya? Kamay.
Sarap magkamay. Tapos may baga pa. Kinakain habang iniihaw. Sarap.
Oh, kutsara.
Ito, bro, masarap.
Baka yan eh.
Sili, oh. Sino gusto? Lagay na natin dito.
Hindi, ano na lang, kanya-kanyang ano. Ilagay mo na lang dyan.
Dito? Ano?
Pwede. Ay.
Ate.
Bro, okay ka lang dyan? Hi guys, so for today's video, ito yung part 2 or yung to be continued sa ating naunang video dito sa bukid na may isla na aming pinuntahan. So dito, ito na yung pinaka-exciting part, ang kainan, di ba? Meron kami ditong liempo, isda na inihaw, yung tilapia, makikita nyo naman. So habang inihaw, kinakain namin. So napakasarap kasi kumbaga mainit talaga na mainit ba, tas may sawsawan, tas may nilagang baka kami. Yung nilagang baka naman, luto yan ni Kuya. So may natira kasi kaya binaon na namin kasi ang purpose nga namin dito, biglaan to, hindi talaga to pinagmitingan namin. Biglaan tong yaya na dito kami kakain sa may bundok pero may isla nga pala. Pero ang sarap niya dito. Tapos meron kaming isda kasi na binili, nilagay sa ref. Then bumili lang kami ng liempo tsaka uling. So yun lang. Yun lang ang ano namin, simple lang. Simple lang naman na kainan to, nag-transfer lang kami din. Niyaya namin yung mga ibang tropa sa kabilang ibang company. So nauna na kami kasi sobrang gutom na. Mag-aalas 2 na eh. Kasi nakarating kami ala 1 ng hapon. So mahigit. Kaya tanghali na kasi nagkaayaan eh. So late preparation na. Kaya kumain na rin kami doon pagkaluto. After namin mag-ikot, kumain na kaagad. So kumakain habang may tugtog-tugtog. So enjoy lang. Nangyari dito, ako yung pinaka huling natapos kumain or ako yung pinakamaraming kinain or pinakamalakas kumain. Pambato ako sa mga kainan eh. Doon nga sa Weya, di ba? Halos malipong-lipong na ako sa pagkain ko. Yun kasi ang pinaka-satisfied ko, yung busog na busog ako. Lalo pag masarap yung pagkain, lalo dito na masarap yung area, tanghaling tapat or hapon-hapon na. Pero Ano, mahangin. Ang sarap kumain. Tapos siyempre gutom na, anong oras na kasi. And then dito talaga, ang nangyari dito, ako yung tatlong balik ako kumain. Nakatatlong, kumbaga tatlong plato yung kinain ko. Hanggat hindi halos maubos. Kasi siyempre sobrang gutom na rin. Sorry na. Oo.
Hindi dito uso ang nyog, ano, puno ng nyog, ano? Wala.
Tingnan mo, lumipat yung tent. Nainitan siguro yun. <laughs> Ang init ng Venezuela eh. Minahal mo ako. Los mo ay nung minahal kita. Kuya Jobit yun. Ha? Ay hindi, walang dala eh. May dala yun. <laughs> Wala. Bakit ba? Yun oh, magkalapit. Yan lang magkalapit eh. Wala na dito ano eh. Ang taas naman. Aakyat ka muna sa mangga bago ka makatungtong. Naman kita. Wala, wala, wala ka. Wala pa rin kwenta. Bakit ba? Yeah. Huh? Bakit ba?
Sarap na kumain ng ganito, nakasalang pa sa atin.
Ang sarap. Grabe, sobrang sulit ng pagkain natin ngayon or yung kinain natin kasi sobrang ganda ng lugar. Nadala ng ambience ba? Talagang sobra-sobra na yan, insan, tama na yan. So yun lang, dito ko muna putulin kasi masyado na tayong mahaba at masyado na tayong busog. Salamat!